Ano oras ba date niyo ano? Ano oras kayo date ni Michael Jackson? Hindi. Dati ko nga sa Tama 'yung si Pusi Katdal. Ano? Tama na niyan pero dun di ani niya sa Pusi Katdal. Ano mo Pusi Katdal? Pusi Katdal. Ano nga si Pusi Katdal si Ramon? Okay. Pwede tingnan kung wala nang ilang na nauna. Pusi Katdal, 'di Oo, si Katdal. Ayun, tumingin. mo. Oo, si Katdal. Natakot! Bilis! Nakakasipo si Katdal eh. Hahaha. mo parang mo. Oo, si Katdal. Oo, si Katdal. Oo! Oo, Ayoko na! Ayoko na yung mo, pala si Pusikat na yun. Ayoko na yun. na

Mami. Hello. Hello, mami. Ikinakausap na. Ikinakausap San Miguel na. Ikinakausap na. Ikinakausap na. Ikinakausap na. Ikinakausap dal. Ikinakausap na. na. kayo! na. Ikinakausap na. na. kayo! na. na. Week. One week yeah. And one week. Wow! Oh, ano nangyari? Asaya <laughs> nga. Wow, ito malipit o. ito dal naman. <laughs> What <about us? laughs> oh, nga pusikat dal. Jai Ho, please. Tong, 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 tong. Jai ng pusikat dal. Jai oh. Ho!

Upper time mo. Meow! Ang salita. Kaya may Sino patay? Tommy ko. Si Michael Jackson. <laughs> <Run>. <laughs> <laughs> Aray. Aray. <sa> <laughs>